Umabot sa higit 20,000 ang patay sa drug war noong 2016 hanggang 2017 ayon mismo sa tally ng Administrasyong Duterte. Lumabas ang bilang na yan sa pagdinig ng Kamara tungkol sa issue. Nasa frontline ng balitang yan si Marian Enriquez.
Bitbit pa ang litrato ng anak, emosyonal na ikinuwento ni Christina Pascual sa House Committee on Human Rights kung paano pinatay umano ang kanyang 17 taong gulang na anak noong 2018 sa kasagsagan ng drug war ng Administrasyong Duterte. Nanlaban daw si Joshua Lacsamana kaya pinatay ng mga pulis sa Pangasinan. Pero base sa autopsy ng forensic pathologist na si Dr. Raquel Fortun, nagtamo ng fracture at hemorrhage si Joshua. Lumabas na tinorture ito bago namatay. Giit ng nanay, ilang beses na dismiss ang kasong nilalaban nila.
Supreme Court, pinakamalaki na po to. Lord, kako, sana kahit man lang dito, bigyan mo kaming pagkakataon. <laughs> Hirap na hirap na rin po kami paano lumaban. Pagdating po doon ilang araw, dismiss na naman po. Paano po kaming hihiling ng hustisya sa ICC?
Ayon sa accomplishment report ng Duterte administration, higit 20,000 ang namatay sa drug war mula July 1, 2016 hanggang Nobyembre ng 2017. Higit 3,000 ang napatay ng mga pulis sa kanilang mga operasyon. Ang iba, pinatay daw ng mga riding in tandem at iba pang di kilalang mga killer. Ang report na yan binanggit sa pagdinig ng human rights attorney na si Chel Diokno. Pero hindi raw yan nakita dati ni former Executive Secretary Salvador Medialdea.
2017 po yon. Ngayon, nasa internet yan. So sinasabi nyo, wala kayong alam dyan. So,
Internet. Kasi ako
ay, hindi po. Kaya, <laughs> oh my God. So ito 2017 po na report, anytime pwede nyo pong makita. Ko nga, nakita ko nga po eh. Oh, okay, so wala kayong alam.
That was not part of my duties, and my territory as executive secretary was to give my report to the president, and from there on sa kanya na yan. Kung may lumabas kung may lumabas
Ito pong mga report na to, I mean, Mr. Chair, dumadaan po yan sa executive secretary po. Kaya nga tinatanong namin sa inyo kung nakita niyo po ba yan. Kasi dadaan naman sa inyo mga report po ng presidente, di ba?
Wala na akong
Okay. So kung wala, Mr. Chair, pa ano natin, ano, napasubpoena natin itong 2017 na report na ito.
Nag-imbita na ang komite ng mga taga-Presidential Communications Office para sa karagdagang detalye tungkol sa dokumento. Samantala, hinimok naman ni Human Rights Committee Chairman at Manila Representative Benny Abante ang mga kaanak ng mga biktima na humarap sa pagdinig kaysa pumunta sa mga rally.
Yung rally nyo, walang pupuntahan yan. Nakita nyo, nagrally na kayo dati. May napuntahan ba?
Lumabas din sa pagdinig na mula 2016 hanggang 2022, base sa datos ng Duterte administration, nasa higit 6,000 ang mga namatay mula sa mga police operation. Pero 52 lang ang inimbestigahan dito ng Department of Justice. Ayon naman sa NBI, nasa higit 400 kaso raw ang kanilang kasalukuyang tinitignan. Pinilit ng komite ang mga abogado na maghain ng class suit.
Bago po kami makarating ng korte, kailangan po ng investigasyon.
I do realize that.
Hindi po kami private investigator.
Giit naman ng komite, independent ang kanilang ginagawang pagsisiyasat at walang kinalaman sa investigasyon ng International Criminal Court o ICC. Pero ayon sa isang mambabatas,
The government can use the minutes of this hearing for the purpose of coordinating with the ICC if they want to coordinate. It is not for us to tell the executive department what to do.
Una nang sinabi ng Administrasyong Marcos na hindi makikipag-ugnayan ng gobyerno sa ICC dahil wala umano itong jurisdiksyon sa Pilipinas. Nagbabalita mula sa Frontline, Marian Enriquez, News 5.